Magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong kababayan. Ako po si Dr. Jose Santos. Sa aking 35 taon bilang isang manggagamot, libu-libo ng pasyente ang aking nakausap, lalo na mula sa hanay ng ating mga iginagalang na senior citizen. At sa loob ng maraming taon na iyon, may isang paulit-ulit na kwento akong naririnig. Ang kwento ng mga paa at kamay na tila may sariling buhay na namamanhid, nangangalay, at pinupulikat sa oras na hindi inaasahan. Hindi po ba't pamilyar ang senaryong ito? Gigising kayo sa hatinggabi dahil sa biglang paghigpit ng kalamnan sa inyong binti na parang bakal, isang sakit na halos hindi ninyo matiis. O di kaya'y sa umaga, pagtayo ninyo, mararamdaman ninyo ang tila libu-libong langgam na gumagapang sa inyong mga talampakan. Ang karaniwang tugon: "Ah, dala lang ito ng pagtanda. Normal lang ito." Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na ang normal na ito ay maaring isang babala? Paano kung ang sanhi ng inyong paghihirap ay hindi lamang ang edad, kundi isang bagay na kusang loob ninyong inilalagay sa inyong katawan araw-araw sa paniniwalang ito ay para sa inyong ikabubuti? Ngayon, ating susuriin ng mas malaliman ang isang napakahalagang paksa, ang nakatagong panganib ng sobra at maling paggamit ng bitamina A at D. Ito ay isang usapin na kailangang-kailangan nating maunawaan, sapagkat ang kaunting kamalian sa ating akala ay maaaring magdulot ng malaking pinsala. Halina't samahan ninyo ako sa paglalakbay na ito tungo sa tamang kaalaman para sa isang mas matatag at malusog na kinabukasan. Unang bahagi. Pakinggan ang bulong ng inyong katawan. Mga senyales ng sobrang bitamina. Ang ating katawan ay napakatalino. Bago pa man lumala ang isang problema, nagbibigay na ito ng maliliit na senyales o bulong. Ang kailangan lang natin ay matutong makinig. Kung kayo ay umiinom ng bitamina, lalo na ang A at D, at nararanasan ninyo ang mga sumusunod, maaring ito na ang babala ng inyong katawan. Ang patuloy na pamamanhid at pananakit ng kalamnan. Hindi ito ang simpleng rayuma na nawawala-wala. Ito ay isang malalim na kirot, isang pangangalay lalo na sa mga binti, na may kasamang pakiramdam ng tusok-tusok o pins and needles. Ito ang unang sigaw ng inyong mga kalamnan na sila'y nahihirapan. Ang biglang pamumulikat o cramps. Ito ang pinakamadalas at pinakadramatikong senyales. Bigla na lang titigas ang inyong kalamnan, karaniwan sa gabi, at ang sakit ay napakatindi. Ito ay senyales na ang balanseng mineral sa inyong mga kalamnan, tulad ng calcium, ay nagugulo. Pagbilis ng tibok ng puso at pagkauhaw. Napapansin niyo ba na tila kayo ay laging balisa o kinakabahan ng walang dahilan? O kaya naman ay tuyong-tuyo ang inyong lalamunan at lagi kayong nauhaw kahit sapat ang inom ng tubig? Ito ay maaaring senyales na ang level ng calcium sa inyong dugo ay masyado ng mataas. Pangkalahatang panghihina ng katawan.
Madalas ba kayong antukin, nahihilo, o nawawalan ng gana kumain? Madali ba kayong mairita o sumakit ang ulo? Huwag ninyong isantabi ang mga ito bilang simpleng sakit ng matanda. Ang mga ito ay maaaring sintomas ng unti-unting pagkalason mula sa sobrang bitamina. Ang mga sintomas na ito ay karaniwang lumalabas 6 hanggang 24 na oras pagkatapos uminom ng mataas na dosis. Huwag po nating balewalain ang mga ito. Ikalawang bahagi. Ang analohiyang bodega. Bakit nagiging lason ang bitamina? Para lubos nating maunawaan, isipin po natin na ang ating katawan ay may isang bodega o storage room. Ang mga bitaminang natutunaw sa tubig, water soluble, tulad ng vitamin C at B vitamins ay parang mga gamit na araw-araw nating kailangan. Kukunin natin ang sapat na dami, gagamitin ito, at ang anumang sobra ay madali lang itatapon, inilalabas sa pamamagitan ng pag-ihi. Hindi napupuno ang ating bodega. Subalit, ang bitamina A at D ay mga bitaminang natutunaw sa taba, fat soluble. Sila ay parang mga kagamitan na hindi natin basta-basta maitatapon. Ang bawat sobrang dosis ay iniimbak at iniipon sa ating bodega ang ating atay at mga taba. Sa una, ayos lang. Pero isipin ninyo, kung araw-araw tayong maglalagay ng bagong gamit sa bodega nang hindi naman nagbabawas, ano ang mangyayari? Mapupuno ito, magiging magulo, at sa katagalan, ang mismong bodega ay magiging sanhing problema. Ito po ang vitamin toxicity. Ang dapat sanang nakakatulong ay nagiging nakakalason dahil sa sobrang pag-iimbak. Ikatlong bahagi. Bitamina A. Ang kaibigang nagiging kaaway kapag sumobra. Ang bitamina A ay mahalaga para sa ating mata, balat, at resistensya. Ngunit kapag ito'y sumobra, nagiging mapanganib ito. Saan tayo nagkakamali bilang Pilipino? Hilig sa atay. Marami sa atin ang mahilig sa adobong atayng manok, igado o menudo na may atay. Ang atayng hayop ay ang bodegang bitamina A. Kung kumakain kayo nito ng madalas, 2,3 beses sa isang linggo, at kasabay pa nito ay umiinom ng multivitamins na may mataas na bitamina A, ito ay isang resipe para sa toxicity. Sabay-sabay na supplements. Minsan, may iniinom tayong supplement para sa mata, may isa pa para sa balat, at isa pa para sa pampalakas. Hindi natin namamalayan na lahat pala ito ay may bitamina A, at kapag pinagsama-sama, ang dosis ay sobra-sobra na. Ang ligtas na paraan mula kay Dr. Santos. Unahin ang pagkain. Ang pinakaligtas na source ng bitamina A ay mula sa mga halaman. Isama sa inyong diet ang kalabasa, kamote, karot, at lalo na ang napakasustansyang malunggay. Limitahan ang atay. Ituring ang atay bilang isang paminsan-minsang pagkain, hindi pang-araw-araw. Isang beses sa isa o dalawang linggo ay sapat na. Basahin ang label. Bago bumili ng anumang supplement, tingnan ang supplement facts sa likod. Alamin kung gaano karaming bitamina A nakasulat bilang IU o mcrae ang nilalaman nito. Kumonsulta sa doktor. Huwag magdiagnose sa sarili. Ang doktor lamang ang makapagsasabi kung tunay ngang kailangan ninyo ang dagdag na bitamina A. Ikaapat na bahagi.
Bitamina D. Ang bitamina ang araw na may madilim na lihim. Ang bitamina D ay kritikal para sa kalusugan ng buto. Ngunit ang pag-abuso dito ay isa sa mga pinakakaraniwang pagkakamali. Kapag sobra ang bitamina D, nagiging sanhi ito ng hypercalcemia, sobrang taas na calcium sa dugo. Isipin ninyo ang tubo ng tubig. Kapag ang tubig ay may maraming mineral, unti-unti itong namumuo sa loob ng tubo, na nagiging sanhi ng pagbabara. Ganito po ang nangyayari sa ating katawan. Ang sobrang calcium ay hindi na napupunta sa buto. Sa halip, ito ay namumuo sa ating mga ugat, kalamnan, at lalo na sa ating bato, kidneys, na siyang sanhing pulikat, paninigas na ugat, at kidney stones. Mga karaniwang maling akala sa Pilipinas, more is better. Dahil sa takot sa osteoporosis, marami ang umiinom ng napakataas na dosis, 5,000 IU o higit pa, araw-araw, na lubhang mapanganib ng walang gabay medikal. Takot sa araw. Marami sa atin ang umiwas sa araw dahil sa takot umitim o sa skin cancer, kaya umaasa na lang sa tableta. Supplements mula sa abroad. Madalas, ang mapasalubong na bitamina mula sa kamag-anak sa ibang bansa ay may napakataas na dosis na hindi angkop para sa ating pangangailangan. Ang gabay ni Dr. Santos sa ligtas na bitamina D. Sikat ng araw ang pinakamahusay. Ang 15,20 minuto ng pagpapaaraw sa umaga, bandang 6 hanggang 8 AM, kung saan nakalabas ang inyong nga braso at binti, ay sapat na para makagawang sapat na bitamina D ang inyong katawan. Ito'y libre at natural. Isda sa hapagkainan. Ang mga isda tulad ng tilapia, galunggong, tamban, at salmon kung abot kaya, ay mayaman sa bitamina D. Mag-ingat sa dosis. Para sa karamihang senior, ang 600,800 IU bawat araw ay sapat na. Iwasan ang mga napakataas na dosis maliban kung ito ay partikular na inireseta. Uminom ng may peryodo, cycling. Kung kailangan ninyong mag-supplement, gawin ito sa loob ng 2,3 buwan, pagkatapos ay magpahinga ng isang buwan. Ito ay para bigyan ng pagkakataon ang katawan na gamitin ang naimbak nito. Ikalimang bahagi. Ang reseta mula sa kusina. Isang kumpletong gabay sa pagkain para sa matatag na paa. Ang pinakamabisang gamot ay hindi laging nasa bote. Madalas, ito ay nasa ating mga plato. Almusal. Pampasigla. Opsyon 1. Isang mangkok ng oatmeal na may hiniwang saging na saba, mayaman sa potassium laban sa pulikat. Opsyon 2. Sinangag na may isang nilagang itlog at kamatis. Opsyon 3. Pandesal na may kesong puti o isang manipis na hiwa ng abokado. Tanghalian. Pampalakas. Opsyon 1.
Isang mangkok ngang sinigang na bangus na puno ng gulay tulad ng kangkong, labanos, at sitaw. Opsyon 2. Tinolang manok na may maraming dahon ng sili at malunggay. Opsyon 3. Ginisang munggo na may hipon at ampalaya, mayaman sa magnesium. Merienda. Pampagana. Nilagang sabaw kamote. Isang maliit na tasang yogurt. Isang dakot ngang mani, walang maraming asin. Hapunan. Magaan at pampahinga. Opsyon 1. Inihaw na tilapia at isang tasang kanin na may kasamang ensaladang talong. Opsyon 2. Ginataang kalabasa at sitaw gumamit ngang light gata. Opsyon 3. Isang mainit na sabaw tulad ng pesang isda. Huwag kalimutan ang tubig. Ang dehydration o kakulangan sa tubig ay isa sa mga pangunahing sanhi ng pulikat. Siguraduhin uminom ng 6,8 basong tubig sa isang araw. Ika-6 na bahagi. Malalimang talakayan. Sinasagot ang inyong mga katanungan. Yeden. Doc, uminom po akong complete multivitamin araw-araw. Delikado po ba yun? Para sa karamihan, ang isang standard na 1-a-day multivitamin ay ligtas dahil ang dosis nito ay karaniwang hindi mataas. Ang problema ay nagsisimula kapag bukod sa multivitamins, ay umiinom pa kayong karagdagang hiwalay na tabletang bitamina A o D. Ang susi ay isa lang na source ng bitamina supplement sa isang pagkakataon, maliban kung may payo ang doktor. 2. Pwede po bang pagsabayin ang supplement sa aking maintenance medicine para sa high blood, diabetes? Napakagandang tanong. Ito ay lubhang mahalaga. Huwag basta-basta magsasabay ng anuman nang hindi nagpapaalam sa inyong doktor. May mga bitamina at mineral tulad ng vitamin K o potassium, na maaring makaapekto sa bisa ng inyong gamot sa puso o dugo. Laging itanong, "Dok, okay lang po ba itong inumin kasabay ng aking maintenance?" Pangwakas na mensahe. Ang inyong kalusugan ay nasa inyong mga kamay. Mga minamahal kong kababayan, ang pagtanda ay isang biyaya, hindi isang sumpa. Hindi natin kailangang tanggapin na lang ang mga sakit at kirot bilang normal na bahagi nito. Ating tandaan, pag-ingat sa bitamina A at D. Hindi sila candy. Ang sobra ay lason. Pagkain bago gamot. Ang kalikasan ay nagbigay sa atin ng pinakamabisang bitamina sa anyo ng gulay, prutas, at isda. Pakikinig sa katawan. Ang pananakit ay isang mensahe. Huwag itong balewalain. Pagkonsulta sa eksperto. Ang inyong doktor ang inyong pinakamahusay na kakampi sa kalusugan. Ang aking layunin ay hindi para takutin kayo, kundi para bigyan kayo ng kapangyarihan ng tamang kaalaman. Ang bawat desisyon na gagawin ninyo para sa inyong kalusugan, mula sa pagkaing inyong isusubo hanggang sa tabletang inyong inumin, ay may malaking epekto. Naway ang araw na ito ay maging simula ng isang mas maingat at mas matalinong pag-alaga sa inyong sarili. Ang inyong kalusugan ay ang aking misyon. Kung sa tingin mo ay interesante at makabuluhan ang videong ito, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-share ng aking mga video. Hanggang sa muli.